Pagkagaling sa eskwela ay dederetso na sa inyo.
Kakagising.
Pagkagaling sa eskwela ay dederetso na inyo.
sa bahay
Visit ka.
Bahay.
Pagkagaling sa eskwela ay dederetso na sa inyo. At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahawak ang ating kamay nang walang kamalay-malay. Tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. La la la. Ay. Wait. Pagkagising sa umaga, kay ganda ng
One, two.
Pagkagising sa umaga, di na makagising. <laughs> Pagkagaling sa eskwela ay dederetso na sa inyo. At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Oh, magkahawak ang ating kamay nang walang kamalay-malay. At sinubukan ko na ano, mali.
One, two, three.
Pagkagaling sa eskwela ay dederetso na sa inyo. At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Oh, magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay. At tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. La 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 la, di ko na alam kung sunod.